Guys. So, ito ang part 2 natin no, sa pagtutupi ng ano, ito yung part 2 natin sa pagtutupi ng damit.
Guys.
Guys. Kaya kami natatawa, guys.
Saka yun guys.
Kasi, nagpa-vlog kami.
Naputol. So ngayon guys, lalagay natin to yung mga ano natin, hama mo. Parang bigyan mo ako. Bigyan mo ako.
Diyan ah, guys.
Tapos to guys, lalagay natin to dito ulit. Dito.
So, kung hindi nyo pa napapanood yung part 1, please, panoorin nyo muna bago nyo
Ay, panoorin na. Tapos mag-subscribe na din kayo.
panoorin tong video na ito. At nung part 1 ay pinakita ko sa inyo kung gaano pa karami ang aming itutupi ni Kuya Hero, ni Kuya 30 Bros. Okay? Let's start sa pagtutupi.
Lalagay ko na yung boxer ni Daddy guys.
Oh.
Lalagay ko na yung boxer ni Daddy guys.
Boxer ni Tito Herbert.
Tapos dito ang sanda namin.
Grabe! Palda! Ay!
Ito ang sanda namin, lalagay ko lang guys.
Palda. Ilang mga short?
Hindi dito yan. Pagpapakita kita na lalagay mo, wait lang. Wait lang, wait lang. Dito, dito. Dito. Isa mo.
Ah! Ah! <laughs>
<laughs> Isa mo na. Isa mo na. Lalagay dito, dito.
Diyan, guys. Diyan. Diyan namin, guys, ilalagay.
Wait lang, ayusin mo.
Yan, guys.
Oh, yan. Okay na. Uy, uy, uy!
Ay! <laughs> Pamulag!
<laughs> Hindi, hindi, hindi yan.
Pamulag!
Ayun. Sorry. Gagay ka guys, muntik pang mahulog.
Sorry, guys. Ah, wag muna tayo magmura kasi di minsan pa naman nagmumura tayo magpinsan.
Ay, sorry guys, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Pag magkakasama tayo.
So, yun guys, meron pa pala akong ilalagay dito.
So,
Ang aming mga t-shirt.
yan o.
Uy,
Yun, dito na, dyan na lang kayo, guys.
ano yan? Hindi po dyan. Dyan. Dun, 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 dun.
Isang t-shirt. Isang t-shirt lang. So, hindi muna kami magtatape. Magtutupi ng ano.
Wait lang guys.
Nung part 1, guys, dirin-diri talaga ako dito sa mga parte na to. At ilalagay na natin yan dito.
Hindi yan. Hindi dyan. Pang lalaki to eh. Pang babae dyan.
Dito. Ay!
Hindi yan! Kaya kay daddy dyan.
Saan? Saan kay Ate Colleen?
Hindi, dun, dun, dun. Dito. Dito sa ano. Dito.
Diyan. Wa?
Dun, dun, dun sa baba.
Ay! Dito pala sa baba.
So, ayun guys. Hello, yun pa!
Guys!
Hindi.
Panty ba to?
Hindi yan. Kay mami yan.
Para, saan to lalagay?
Doon sa ano ni mami. Dyan. Doon, doon, doon.
Dito? Hulog.
Lapit namin matapos guys. Tutupin na namin yan. Ito, kay ate din ito.
So, guys, baka mag-stop tong video na to na hindi pa namin inaano, kaya magagawa pa tayo ng part 3 kung ganon. Sige guys. Kasi nung part 1 eh,
Naputol.
naputol. Napindot ni Kuya Tardy nung hawak-hawak niya. <laughs> Grabe guys. Pero ngayon, the same araw, same day tayo nagtutupi. Kasi nakita niyo naman nung part 1, ganito yung mga suot namin.
Yes. Yes.
Hoy, tinan mo, parehas tayong white. Pero ang pinagkaiba lang, red, eh, blue.
Blue.
Pa, cha, cha, pa.
Tapos guys, yun lang yun. Ano po kasi, ngayon po sa part na po ito, nag-ano na po kasi kami ng mga tinupi po namin.
Yun lang yun.
Nilagay na po namin dun sa paglalagyan po. Dun po sa part 1, dun po kami nagtupi, di ba?
Opo.
So ngayon guys, kukunin ko lang yung mga tutupin pa namin ulit doon.
Opo.
Tapos kakamerahan muna ako ni ano, Adam. Sama.
Sige po.
Sama.
Kung nag-stop tong video na ito guys, na hindi pa namin na pinipindot, eh magagawa pa tayo ng part 3.
Part 2 guys!
Pero, the same day! The same day, guys! Sigaw kayo! Sigaw nga kayo! The same day!
The same day!
Oh,
Ayun guys. Bibidyoan muna ako ni Adam. Ay, bibidyoan muna ako.
sige guys. Guys, tulong.
Kukunin na natin to guys. Ito.
Kukunin na natin to guys. Tukak, tukak. Yan o, guys.
Bye. Kunin mo. Ito ba, bye?
Guys, hoy! Saan ko lalagay ito?
Doon, doon, doon sa baba.
Dito? Tukak, tukak! Uy.
Uy, lagay mo din doon.
Boy, di ba sinabi natin nung sa part 1, teamwork makes the dream work.
Dream work. Ulit, ulit, ulit.
Teamwork makes the dream works.
Teamwork makes the dream work. Ito guys.
Ito guys.
Wait lang, kukunin ko lang yan. Ah, ako na kuha niya.
Sige.
Ako na kuha.
Guys, oh, may baril na ako. Totoong baril to. Totoong baril to guys, oh. Ito. Totoong baril to.
Ah.
Guys.
Dun dun
Yeah! Ang bigat! Ang bigat!
Kuha dyan.
Dito yung mga shirt o kaya pajama o kaya uniforme na pantalon. Oo.
Ito, baboy.
Ay! Sorry. Hindi ko sinasadya.
Ito pa. Ito guys, here yung mga shirt.
Tapos, ito yung mga shirt, guys.
Ay, ito kay mami to. Ito ang isa.
Sige. So, ito mga to. Ay, ito baka kay ate mo to. O kaya sa kay ma'am.
Hindi, kay mami to.
Kay ma'am. Kay tita ba, kay tita Budang. Kay tita Alian.
Oh. Tatas, ito sa amin.
Sige.
Tutulad na ako ito mamaya.
Boy, sabi mo, ba, may iba kayong hindi sa inyo.
Kaya nga. Ha? Hindi. Yung iba kasi kay mami yun, tsaka kay ate.
Ah, okay. Kala ko, sinabi mo, eh, hindi sa inyo. Pinahiram muna sa inyo. Pero akala ko sa ibang tao yon.
Hindi, yung hindi sa inyo.
Anuhin mo kasi, baka mapunit yan. O sige guys, simulan na natin ang pagtuto.
Ba, ito. Mama, tutupin mo to.
Bra!
Hindi.
Daring-dari pa naman ako.
Hindi, ito lang lang.
Mga pante.
Isa pa na! Oh, doon ka.
Hindi ka, ah, ang sakit! Ang sakit! Tuka! Tuka! Ah!
Isa na, doon ka na. Tutupin na natin na lahat. Ay, meron pa pala.
Tutupiin na natin.
Ay, hindi na pala ito mga pang ano pala eh.
Guys, nung sinabi ko nung part 1, eh,
Bay, doon ka, usog ka.
mga lalaki, sinabi ko po sa part 1, eh, wag po kayong mandire, isakripisyo niyo na po yung pandidiri.
Wag niyo po ito pang dirian.
Isakripisyo niyo na po yung pandidiri niyo. Pag magtutupiin niyo yung panty ng girlfriend niyo. Yung bra ng girlfriend niyo.
Cut.
Kakadiri pa naman yun. Ew. Hmm? Ay! Nakalimutan ko naka-vlog tayo.
Oh.
Ay! Nung part 1 pala yun. Naka-vlog tayo.
So, ngayon guys, ako na ang magsisimula magtupi. Onti madami.
Sige guys.
Ano?
Lahat yan.
Ha?
Lahat yan.
Ano? Tutupin na natin ito lahat lang.
Tutupiin natin na yan. Ba't mo tinatanong sa akin kung o madami?
Siyempre, tinatanong kita kung madami o hindi.
Ano? Madami to hindi?
Napakarami.
So yun guys, magsisimula na kami. Siguro kakat na lang namin to tapos papakita namin sa inyo yung result. Okay?
Result. Oo. Okay.
Cut namin to guys.
Hindi, hindi. Kung pinatay ko yung cellphone ko, wag na lang natin i-cut kasi kung namatay yung cellphone ko, matatapos yung video. Wag muna natin i-cut.
Wait lang guys. Makikita nyo ako. Wala lang, makikita nyo ako. So yun guys, ito yung business namin. Baka gusto niyang puntahan. Gumagawa din kami ng aircon.
Gumagawa kayo ng aircon?
Oh.
Weh?
Kapag may share, gumagawa din kami. Tsaka na din kami guys, tsaka nag-cleaning din kami. At kung gusto nyo makita kung ano yon, ano po, ang address po namin ay sa ano, sa Las Piñas Wonderland.
Nasa Las Piñas Wonderland. Oh. Tapos, anong Maynila?
Sa Maynila po, sa Maynila.
Manila!
Manila po.
Manila po.
Ang na po namin, pwede din po kayong ano, sobrang mura lang po ng mga ano po namin. At ang pangalan po ng aming shop ay Ever Cooling.
Herbert Cooley?
Ever Cooling.
Herbert.
Ever Cooling po.
Herbert Cooling. Kala ko Herbert Cooling.
Ever.
Kasi medyo kaparehas ng pangalan ni Tito Herbert eh. Sige guys.
Wait lang guys, hindi po nakapagsimula. So sobrang ano kasi na ito, ano ko pa.
Itong mga panty lang na to, madadali lang naman to, pero ang ayoko lang dito, yung butas!
<laughs> Mandidiri.
Kanino ba to?
Kuya.
Butas!
Kaya ate.
Butas! Yun yung ayoko eh. Yung butas. Butas pa yung tutupiin ko. Parang kung na-stuck yung daliri ko dito.
Ay, mo puta ka na.
Sabi ko sa'yo, wag muna tayo magmura.
Ay, sorry po, sorry.
Minsan pa naman nagmumura tayong magpinsan.
Bisa mo na, tol. Mano tayo niyan? Baka hindi tayo niyan umabot.
Ba, pwede naman tayo maggawa ng part 3.
Eh, ay ano yun, sobrang dami nating part tayong anong episode. Para kasi ano, Tokyo Revengers ah. Part 1, part 2, part 3.
Eh, movie yun eh.
Anong movie ba kasi ano? Baka ano, baka anime. Movie Anime yun!
Movie yun.
Tsaka
Anime. May real life pa naman yun. Movie? Nga ang yun.
Sa Loklok kasi, yung movie na yun, meron yung part 1 tsaka part 2, boy.
Oo.
Oh, pwede hindi na yung movie kasi meron ng part 1 tsaka part 2. Boy.
Season 1, Season 2, Season 3, Season 4.
Oh, kaya nga hindi nga tinawag na movie kasi nga ano, kasi nga hindi nga siya ano lang, hindi nga siya isang panood lang.
Ah, parang sa Eugene, oh.
Marami pang papanood. Oo, yun.
Oo, parang sa Eugene.
Marami yung episode, di ba?
Boy, alam, mga ka-viewers, alam nyo ba ako ang tatay ni Eugene?
Kasi ang pangalan niya,
Alam nyo kung bakit? Ang pangalan kasi ng tatay ni Eugene, Ryzen. At ang pangalan ko, Ryzen Adam Rehinio Recto.
Wow!
O kaya Ryzen Adam R. Recto.
So guys, pabayaan niyo yan guys kasi hindi yan nagsasabi ng totoo.
Joke lang naman talaga guys. Hindi naman talaga ako tatay ni Eugene.
<laughs>
Tignan mo, napakabata ko.
May anak na talaga yan guys. May anak na yan si ano si Ryzen.
Si Ryzen? Si Eugene?
Oo, ikaw. Ikaw. May anak ka na.
Sino? Sino anak ko?
Ayan o, si Liam.
Sino Liam?
Si Liam, di mo yung kilala.
Si Liam?
Mm.
Yung ano, yung malagkit.
Oh, ayan.
Hindi nadiligo.
Ah, ayan. <laughs>
Oh, hindi ko anak yun. Mas matanda sa akin yun.
Ay, ilang years old na ba yun? 9?
4, ay. <laughs> 9, 9. 9. 9 or 10. Di ko alam. Ay.
Bastos mo, putak ka, mukha tayo. Joke lang.
Ano? Ano? Grabe! Yung ano ko, tinapito kong mga pante. Nahulog-hulog.
Kanino ba to?
Ay! Nanonood ka ba ng Team Bulugoy?
Ano yun?
Team Bulugoy!
Ano yun?
Team Bulugoy!
Ano nga yun?
Mga si Bing, si Enchong. Kayo ba guys? Nanonood ba kayo ng Team Bulugoy? Kung nanonood kayo, mag-subscribe na kayo kasi baka mamaya makapanood ako, magsusubscribe na ako. Okay?
Yung Team Bulugay nga, mga part 1, part 3, part 19, part 19.
Ano yun? Sino yun? Si ano bang pangalan?
Mga si... Kunyari, mga tinyo.
Sila Bin, sila Enchong?
Sila Bing, sila Enchong, si Enad, si Kaisan.
Ay, oo, nanonood ako nun!
Napanood mo yung Kwintas?
Hindi, yung Lady Gangster, nanonood ka nun.
Oo!
Ano, nanonood din ako nun.
Bakit? Eh, akala mo tayo lang yung magpa part 1, part 2, part 3. Sila rin!
Marami pang iba.
Mas matagal pa nga sila eh.
Marami pang iba ang nag-ano sa amin, guys. Ay, Coca-Cola.
Coca-Cola. Boy, saan ko lalagay ito?
O ano?
Itong tinupi ko na isa.
Mali ang pagtupi mo. Di ba ganyan? Gaganyan mo ulit kasi mahaba to. Dapat gagano mo ulit kapag pantalon. Mahaba kasi ang pantalon. O ito, kanino ba to?
Hindi ko alam. Baka sa'yo yan. Ay, kay tita.
Ay, kay daddy to. Kay tito to. Ay, kay daddy.
Ang tito.
Daddy pala.
Daddy mo yun. Daddy yung tawag ni Kuya Thirdy sa papa niya. Pero ako, papa.
Papa lang.
Papa lang. Kayo ba guys? Papa lang ba? Palike naman yung video ko na to at mag-subscribe na niya. Yung papa. Uy! Saan yung isang ganto?
Ano yun? Ito.
Ito! Yung isang ganto!
Ito?
Hindi! Yung isang ganto!
Huwag na. Ito?
Ganto! Isang ganto!
Huwag na. Bayaw na yan.
Ya.
Uy, mga magtupi ka na.
Sige.
Malapit na tayo matapos.
Dapat na tayo matapos. Okay.
Ay, marami pa pala tayong tutupin. Ayan po. Ako lang na yan.
Napakarami talaga.
Alam yan guys, kasi teamwork makes the dream work.
Makes the dream work!
Let's go.
Kaya nga, sigaw nga ako. Teamwork makes the dream work.
Teamwork makes the dream work. Ilan ba ba yung tutupin natin? 2,
Dream work makes the
4, 6, 8. Ay, boy, 8 na lang ba ito, boy?
dream die.
8 na lang pala ito.
Ay. Ha?
8, 8, 8 na lang yung tutupi. Ay, 9 pa pala yung tutupi natin.
Na ano?
Ako na magtutupi dito. Ikaw na magtupi dun. Amin na. Amin na. Ay, wait lang, wait lang, mali ka. Ibobotonos ko lang.
Grabe na, parami na para. Boy, ano?
Ilang minutes na ba yan?
Ano? 18. Ano, boy?
Ano?
Ano? Mag-part 3 na tayo?
Huwag na! Part 2 na lang para mas madali.
Para mas madali, para hindi Team Bulugoy. Napakadami. Napakadaming part.
Wait lang, Jay. Ay, alam ko na! Tutupiin natin to dito. Tapos papaabangan natin sila sa part 3. Doon na natin aayusin yung ito.
Ah, sige.
Let's go!
Pero paano kung biglang namatay yung pagbablog natin tapos
Tatapusin nga muna natin yung video. Hindi, tatapusin muna pala natin to. Itong pagtutupi dyan sa part 2 na yan. Tatapos pagkatapos natin to itupi lahat, ano natin, papatay natin yung vlog. Tapos gagawa agad tayo ng part 3. Doon na natin ilalagay ito sa mga lalagyanan nila. Ano? G?
Ay, oo.
Sige, sige, appear, appear.
Hindi ko naiintindihan kasi naglalaro ako.
Ay, ano pa ba nito?
Yan na lang natin lagay yan. Ayan. Ay, saan yung mga ano? Mga hanger.
At andito.
Ay na, boy! Wow! Galing mo naman! Paano mo nagawa yun? Uy, akin yung mga hanger.
Bata pa ako, ginagawa ko na yun. Uy! Magtupi na kaya! Ayun ang mga shirt to! Ayun na!
Sorry, guys.
Ready, kids?
Okay. Napakadami, no? Guys.
Ako lang yan, guys, kasi matatapos din naman namin to. Nothing is impossible dito.
Nothing is impossible
Kundi ang ulan.
Ang ulan. Kasi paano ako makakauwi kila tatay?
Tandaan niyo yan, guys. <laughs>
Nasa Las Piñas kami, hindi kami nasa Cavite. Sa Cavite kasi kami nakatira. Kung paano ako makakapunta kila tatay kung naulan? Hindi pa naman ako marunong magpayong, guys, ng payong. Hindi pa naman ako masyadong marunong. Mabilis akong mga ladies. Dental clinic.
Ay, di na ako nakakapagsalita.
<laughs> Nakakalimutan mo ba? Nagbablog tayo?
Kaya kailangan kasi focus lang eh, para ano. Dapat kasi wala sa akin nagdi-distract. Kasi gusto ko agad tumatapos para makapaglaro na tayo.
Oo, ng strongest battle.
Grounds.
Strongest battle na lang yung tawagin natin dun kasi marami pa tayong sasabihin. Strongest battlegrounds. Kaya nga ang tawag ko, strongest battle na lang eh. Saan ko lalagay ito, boy?
Ah, ano ba to?
T-shirt. T-shirt ni Tito.
Titupi mo to?
Oh!
Saan natin lalagay yan?
Dito yan.
Dito na natin. Tingnan na natin yung mga shirt. Tsaka yung mga bra. Ay, hindi ako marunong mag... Ano ng bra?
Hindi na nga yung itutupi eh.
Ay, yung mga bra? Okay. Saan natin? Ay, dito na lang.
Ate.
Sorry guys ha, hindi ako kita kasi busy ako dito sa ano eh. Masikip sa dyan sa pwesto natin. <clears throat> Hindi ko na ako nakakapagsalita. So guys, huwag nyo kakalimutan
Mag-subscribe.
huwag nyo kakalimutan guys, kung naggawa pa kami ng part 3, huwag nyo kakalimutan, the same day kami nagtutupi.
Panoorin.
The same day ha? The same day. Okay. Guys, tama pala si Kuya 30. Pagkatapos namin magtupi, tapusin na namin yung video, tapos mag-video agad.
Gagawa ulit kami ng part 3.
Part 3.
Tapos guys, doon na namin aayusin yung mga lahat ng mga tinupi.
Na namin.
Yes. Teamwork makes the dream work!
Dreamwork! Teamwork makes the dream bayan.
Dream work! Ayan, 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 guys.
Boy, ano? Ano to? Ano to?
Kaya ate yan. Uy. Hindi, huwag na boy. Tupin mo lang yung mga kaya mo tupin, yung mga sando lang tupin mo. Teamwork makes the dream work.
Dreamwork! Dream die, die.
So guys,
Guys, magtahimik muna tayo kasi
hindi. Huwag naman yung tahimik lang. Dapat nagsasalita pa din tayo. Habang nagtutupi.
sige, kailangan yung medyo maingay tayo.
Ah, medyo <laughs>
Ay! <laughs>
Doon ko, dumura, boy. Hoy, buhusan mo yan! Bastos mo ah. Buhusan mo yun!
No? Buti na lang guys, malapit kami sa CR. Kasi kung hindi kami malapit sa CR, magpapakahirap pa kami mag tumakbo papunta po dito sa CR guys.
Ano to?
Kay mami yan. Tutupin mo lang din yan, parang sando.
Ikaw yung magtupi nan.
Ang dali-dali lang na tutupiin eh.
Ito ang gusto ko, pang boy. Akala ko kung ano to. Akala ko sando, half sando, half t-shirt.
Marami marami pa kami tutupiin, guys.
Kaya guys, wag sana kayo Kaya sana hindi kayo mairita sa mga video namin.
Mag-subscribe na kayo, guys.
Kasi pinaghihirapan ko to. At sana may suporta kayo sa aking mga videos.
So yun guys, baka ano,
Baka, ano,
guys, baka mag-vlog din ako. Kaso nga lang, hindi ko na pala itutuloy.
Oo, baka. Uy, saan to? Saan to, eh?
Sando? Amin na.
Grabe, baliktad. Nakaganon, no? Nakaganto. Pantay na pantay. Yan. Meow. Pop. Pop. Ay. Sige, guys. Guys, sana mag-subscribe na kayo. At sana supportahan niyo ako sa mga vlog ko.
Videos. Ay, sa mga vlog niya.
Vlog ko, mga videos, ganon sabi. So, tama naman si Kuya Tardy. Mga videos, mga screen records. Sana supportahan niyo ako sa mga ganon. Sana i-like niyo ang aking mga video. Kasi lahat to pinahihirapan namin. Pinaghihirapan ko para turuan kayo at ano, mapatawa kayo.
So guys, kung gusto nyo, magbablog kami ng kumakain kami, mukbang.
Mukbang?
Ayun.
Pero hindi naman ako makakapunta dito kung magmumukbang kayo.
Sayang kasi nung umuulan, hindi natin binag na kumakain tayo nung ano, ng sinigang.
Sinigang? Ay, dala ko ba cellphone ko nun?
Dala mo eh.
Nagawa ko na ba profile ko nun?
Oo, nagbablog ka na nun. Na-vlog mo na nga yung ano eh, nung ano eh, yung kumakain ka ng pansit canton.
Oo, lagi ko nga yun binablog eh. Pag kumakain ako ng pansit canton.
Sayang. Ay, paano kaya kung ano, pupunta ka di ba ng, di ba ano, lagi kang pupunta ng Parisan. Dadalhin mo cellphone mo tapos doon ka mag-vlog.
Ay, oo!
Kakain ka!
Ang pangalan